Hello guys. Oo, oh, maganda ganyan. Bibili kaming computer ngayon. Naririnig nyo ba ako? Wala akong mic. Yung dito lang sa cellphone. So, bibili kami ng computer. Nasa Trinoma kami ngayon. Tatawid kami sa ng M R T. Sa may P C, E C P C kami pupunta. Sa may touch point. At malakas ang ulan. Oh, yung payong! Buti nandito ka pa. Tayo. So, tuloy natin yung paglalakad. Nakuha ko na yung payong. Buti hindi nawala. So, ayun na. Naglalakad na kami. Pupuntang E C P C. Dito. Pangat ng panahon ngayon. Mga araw, umuulan. Pero matagal ko pang i-upload to eh. So, di natin alam kung anong weather pagka in-upload ko to. Di ko rin alam kung naririnig nyo ako. Ha? Ayan na yung E C P C touch point. Ayan yung bibili ng computer, si Padre Pio. E C P C. So, nakapagbayad na kami. Ano, Gastos. Si Boy Gastos. Waiting na lang sa ano, sa P C. Yan, bubuuin naman yata dito eh. Tapos tignan mo yung pusa oh. Ang cute.
Saan doon? Ah, dito. Papahaba ko pa na.
Sa tuwa. Tuwa yan.